Maraming relasyon ang nabubuo dahil sa kilig. Yun bang kahit na marami pang ibang dapat i-consider sa pagpasok sa relasyon, pag napakilig na nakakalimutan na ang lahat ng iyon at diretso na sa pagpasok sa isang relasyon. Iba-iba ang anyo ng kilig na yan sa mga lumipas na panahon. Merong ang tawag dyan ay spark, romance, kuryente, at kung ano-ano pa. At kadalasan ito'y tumutukoy doon sa masayang feeling na nararamdaman sa konteksto ng isang relasyon o isang namumuong relasyon. Bagamat ang emosyon ay mahalagang parte ng relasyon at hindi naman laging mali ang kilig, spark, romance, kuryente at kung ano pang tawag ng iba, mahalagang maunawaan natin ang ilang bagay. Ang emosyon ay isang mahalagang sangkap ng relasyon pero hindi ito ang bukod-tanging dapat na gamiting konsiderasyon. Kung ito yung bukod-tanging pundasyon ng relasyon, paano na kung wala na ito? Paano kung hindi na siya nagpapakilig? At paano kung hindi ka na kinikilig? Minsan pag naranasan na ninyong mag-away o kaya ay nagawan ka ng mali, kapag nakikita niyo yung isa't isa, hindi na kilig ang nararamdaman, kilabot na. Minsan pag nakilala mo na ang buong pagkatao, doon mo lang nare-realize ang kamalian at kababawan ng desisyon mo na pumasok sa isang relasyon. Napakarami na kayang pumasok sa relasyon dahil sa kilig at napakarami na ding mga relasyon na hindi naman tayo kasali pero nagpakilig sa atin at paglipas ng ilang panahon, wala na rin. Ang sabi ng Bible, ang puso ng tao ay mandaraya higit sa lahat at lubos na masama. Sino ang nakakaalam kung gaano ito kasama? Pinapakita ng verse na ito na ang puso ng tao ay hindi exempted sa pagkakamali at pagkakasala. Na bagamat nagpapakilig at nagpapasaya ito, hindi ito maaaring gamiting bukod tanging basihan ng mga kapasyahan. Sabi nga, sa halip na follow your heart, dapat lead your heart. At ito ay sa pamamagitan ng pagsunod sa gabay ng Diyos sa Biblia at sa pamamagitan ng pagpapasakop at laging paghahangad ng kalooban ng Diyos. Natuturuan ng puso. Marami itong imperfections. Kaya nga, tinawag na mandaraya sa verse na nabanggit. Kaya kung kinikilig ka na at go na go ka na sa relasyon, kalma lang, kalma lang. Check mo muna kung kalooban ba ng Diyos ang desisyon at aksyon mo. Tama ba yung timing? Naipanalangin mo na ba yan? Masaya ang kilig at mahalagang sangkap yan ng relasyon, pero ang relasyon ay hindi lamang naman tungkol sa iyo o sa inyo at sa kilig na nararanasan mo. Ang bawat relasyon ay dapat na may pagpapasakop sa Diyos at pagtupad sa kanyang kalooban. Kapag natagpuan mo ang tunay na kabuluhan ng relasyon, makakaasa ka na mas magiging matibay at makahulugan ito. Hinay-hinay muna sa kilig at isip-isip din. Ang tamang relasyon ay bunga ng tamang desisyon. Kaya, asa ka pa.